May mga batang 90s ba dito? Kamusta kayo? Kamusta tayo? Alam nyo sa totoo lang tayo may pinakamasayang kabataan Tayo yung mga kabataan no, na napakababaw ng kaligayahan Tayo yung mga batang batak sa arawan kahit napagalitan ng magulang Okay lang basta makipaglaro sa mga kaibigan Di natin alam kung ano yung teknolohiya Di natin alam kung ano yung cellphone Di natin kilala si Coco Melon. Puntento na tayo sa mga laruan natin at sa kung ano yung meron. Tayo yung mga batang halos makompleto natin lahat ng laruan sa Jollibee at MacDo. Bumibili tayo ng tipipisong laruan baka sakaling may laruan doon sa loob. Naalala nyo? Ng mga panahon, naghahanap pa tayo ng gagamba kung saan saan. Naghahanap tayo ng mga sanga ng puno para makipaglaro ng baril-barilan. Kukuha tayo ng gulong sa tabi-tabi tapos pagugulungin lang natin kung saan saan. Mabibwisit tayo kapag hindi tayo pinayagan ng magulang natin makipaglaro sa mga kaibigan natin sa ulanan. Tayo yata yung mga huling batch ng mga bata na nakikipaglaro pa ng tagutaguan. Sa totoo lang, di ba? Real talk. Tayo yung mga simpleng batch ng mga bata. Tayo yung mga batang napakasimple lang ng kaligayahan. Pero yung mga batang yun ngayon nagsilakihan na. Nandito na tayo sa tunay na hamon ng buhay. Yung struggle natin ibang iba. Pero magtataka ka. Yung mga bata ngayon iba na rin sila. Yung mga bata ngayon feeling nila mas magaling pa sila sa magulang nila. Yung mga bata ngayon nagre-rebelde agad kapag hindi na pagbigyan yung mga simpleng gusto nila. Ang gunita ng ating kahapon